As you can see, na-receive na natin agad-agad yung ating GCash, so instant payout nga siya.
Pero bago tayo magsimula, gusto ko lang i-announce ang ating pag-giveaway. Madali lang sumali, mag-subscribe ka sa channel ko, i-like ang video na ito at i-comment ang hashtag na makikita mo dito sa video. Paalala lang, iba-iba ang hashtags sa bawat video, kaya siguraduhin mong panoorin ang buong video para makita mo. Para makuha naman ang iyong prize, pumunta ka lang sa Telegram channel ko.
Para hindi na kayo mahirapan, ilalagay ko na lang ang link ng platform sa description or comment section. At syempre, kapag ginamit nyo ang link ko, makakakuha rin ako ng commission. Ngayon, pag-click nyo ng link, mapupunta kayo sa registration page. Simple lang ang kailangan gawin. Ilagay nyo lang ang phone number nyo at invitation code, tapos ready to go na kayo. Pagka-login nyo, mapupunta kayo agad sa your balance. At kung pupunta kayo sa withdrawal, makikita nyo na naka-withdraw na ako at natanggap ko ito agad-agad. Balik tayo sa home at i-explain ko sa inyo kung paano tayo kikita dito. Invitation and Lottery. Dito sa invitation section, makikita nyo ang lottery kung saan makakakuha ka ng free spin tuwing may nai-invite ka o kapag nag-recharge ang in-invite mo. Mas maraming invites, mas maraming rewards. Investment products. Kapag nag-scroll ka pababa, makikita mo ang iba't ibang investment options. Dito sa fixed investment, ₱290 ang puhunan, may ₱200 daily profit at sa loob ng 49 na araw, makakakuha ka ng ₱9,000. Ang downside lang, kailangan mong maghintay ng 49 na araw bago mo ito makuha. Sa welfare option, kung ayaw mong maghintay ng matagal, may welfare option kung saan isang araw lang pwede mo nang makuha ang investment mo. At sa activity, katulad ng fixed investment, pero 47 araw lang ang waiting time. So ayun guys, gusto nyo bang subukan? Click nyo na lang ang link sa description para hindi na kayo mahirapan. At syempre, huwag kalimutan i-like, i-comment at mag-subscribe para updated kayo sa mga ganitong earning platforms.